Hindi, I'm not sure, ano?
Mhm, mhm.
Ah, uh, tapos, uh, well, sabi po uh, ngayon, ang uh, pinag-uusapan ay uh, yung uh, nangyari sa Laos na may mga Pinoy na nabibictimize na mga ganyan din, overseas.
Mhm. Mhm.
Uh, overseas, offshore gaming sa Laos.
Mhm.
Meron daw po mga Pilipino na sa pilitan pinagtatrabaho doon sa offshore gaming.
Okey.
Pero alam mo, uh, sa isip ko, kasi marami rito uh, ganyan ang trabaho dahil sa POGO. No?
Mhm.
In other words, meron na silang know-how. Meron na silang skill.
Para sa industriyang 'yan, oo.
Uh, para sa ganyang klaseng trabaho, wag na natin tawagin industriya.
<laughs> Okey, nile-legitimize ko lang.
Uh, sa ganyang klaseng linya ng trabaho, illegal man yan o hindi mapailegal.
Okey, okey. Oo, oo. Oo.
Uh, so concern ngayon itong ating Department of Migrant Workers.
Mhm.
Uh, may kinalaman po po ito doon sa biyahe ng presidente. No?
Mm.
At isa yan doon sa mga inatupag. Ah, uh, sinabi daw, uh, meron ng uh, mahigit isang one hundred sixty Filipinos no, na nagtatrabaho doon na offshore gaming operations mm-hmm.
Mhm, mhm.
at pinauwi.
Mhm.
Mm. At marami pa daw naiwan doon. Yun po ang sinabi ng uh, Department of Migrant Workers. Aba, problema to.
Mhm.
Di ba? Kasi po, uh, halimbawa ngayon, yan ang ginawa ng uh, nakita nila, na-discover nila.
Mhm.
Hindi naman titigil dyan eh.
Mhm.
Uh, ganito kasi ang sitwasyon. Yung mga nagsarang POGO, yung mga nagtatrabaho doon, eh hindi malayo i-recruit ng mga POGO operators. Nagsara na nga yan dito, di ba? Hindi malayong mag- magbubukas sila sa ibang bayan na malapit na dito.
Yeah. Right, oo, oo.
Mapalaos, mapa-Cambodia. Yung dalawang yon medyo madali. Kasi medyo, ano pa yan, hindi pa advanced economies.
Mm. Mhm.
O, o nakaangat lang ng konti Pilipinas.
Mm.
Maaring Vietnam, maaring, you know, pwede mo sabihin, uh, Timor-Leste, maaring Indonesia rin.
Mhm, mhm. Sa Indonesia, hmm.
Malaysia, lahat yan, Thailand. No? Hindi pa po tayo first world.
Okey.
Uh, marami pa tayong kakainin, kumbaga, when it comes to law enforcement. Maski nga doon sa mga first world, pagdating sa mga illegal activities, uh, yung mga organized crime, hirap pa rin sila eh.
Oo. Okey.
Eh, what is the POGO if not organized crime?
So very organized po yung mga, yung mga grupo na yan.
Mhm.
Ito ang kinakakaba ng Department of uh, Migrant Workers.
Migrant workers, oo.
Yung mga nawala ng trabaho rito, by the thousands yan.
Baka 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 dun mapadpad, gano'n.
Eh meron na nga silang na, kwan, eh, niligtas eh. Doon sa Laos, one hundred sixty na yung pinauwi at marami pa daw doon na kailangan ng uh, tulong. Okay? Ito, nandito na si Jonathan.
Ma magiging ano sila, magiging economic diaspora sila.
Ito, nakakaintindi sa mga... Yeah.
<chuckles>
Yun na nga, isa sa mga epekto yan. Hindi po natin sinasabing huwag i-ban yung POGO.
Mm.
Dahil sa, good morning, Jonathan.
Morning.
Morning, morning, morning.
Dahil sa binan natin yung POGO, maraming workers yung mga POGO na yan na walang trabaho na merong skills.
Mm.
Mm.
Right.
Aanhin, aanhin nila yung skills na yan. E di i-recruit na sila at
Mhm.
Mm.
dadalhin doon sa ibang bayan. Ah, ngayon, kung, ah, oh, ngayon kung ayaw na nila, kung ayaw na nila, ay problema.
So, in demand sila. Mhm.
Hindi ka pa uuwiin. Parang yun nangyayari rito, magiging human trafficking case na.
Mm.
Yan po ang inaalala ngayon ng Department of Migrant Workers.
Yeah, that's very conceivable, ah, na mangyari 'yan, oo.
Ah. So yung sabi po ni Cacdac, uh, what's his name again?
Hans Hans Cacdac.
Hans. Hans uh, Leo, Secretary.
Secretary Cacdac. Mm. Ah, Leo, Hans Leo Cacdac.
So nagko, nagtutulungan daw sila with the uh, authorities, law uh, enforcement authorities, na im- imbestigahan yung uh, ang naka-discover nito, yung Philippine Ambassador sa Laos, uh, Dina Joy Amatong.
Mm. Mm. Mm.
Uh, siya, siya ang nag-report dito kay Cacdac na ganyan na nangyayari.
Hmm.
Nire-recruit from the Philippines yung mga ex-POGO workers.
Mm. So, parang it's a fresh wave of ano, ah, yung mga kelan lang 'to, eh, recently lang nagpupuntahan, oo.
Pare, ikaw, nawala ka ng trabaho sa POGO, laki na kinikita mo. Di desperado ka ngayon.
Hmm, mm.
May nagsabi sa'yo, re-recruit kita. Punta ng Laos.
'Ba, ayos, ah. Overseas employment pa, hmm, okey.
Ayos. Ay, yung pala human trafficking na yon.
Yu yun.
Kaya merong mga napauwi na yung Philippine Embassy sa Laos, pinauwi na rito, dahil hindi inaasahan ng mga Filipino workers doon, ganong klaseng kondisyon aabutin nila. Ayan. So, well, kung saan naabutin to. Kasi first wave pa lang yan sa tingin ko.
'Yun na nga. Hindi ba caveat emptor naman 'yan bro, ah
Ilan, ilang nila? forty thousand ba yan? Workers na POGO na nawalan ng
Ilagay mo ng ano, kalahati, uh, maski na ano lang, ten thousand.
ten thousand na lang. Ang dami na nun.
Ah, uh, uh, o five thousand. Ilagay mo na, yun lang ang Pilipino. Yung iba kasi mga foreigners eh.
Oh, pero, oo.
Hindi, yung Pilipino lang, Pilipino.
Vietnamese, et cetera. Five, yung, yung Pilipino lang five thousand, malaki na yun.
Oo, mahirap na.
Eh, di di ba
Mahirap.
Problema na, kumbaga.
eh, di ba may programa ang Department of Labor kay, ah, si kay Secretary ano, kay Benny Laguesma na bibigyan ng,
Kay Benny.
Hindi, may press release siya.
ah, pres na may safety
Press release siya.
May press...
net safety net para sa mga, ah, di
Yun na nga, may press release siya na may programa siya.
Ah.
Aba'y, da kailangan i-ano yan.
Ang hirap din ah, pare.
Pare, actual, actual problem yan in the real world. Hindi pwedeng puro mga plano to.
Oo. A- ano yan?
Kailangan dito action.
As a, as a matter of fact, tama si Paring Conrad, eh, skilled to mga ito. Yung
Oo, oo,
May
magaling talaga.
oo.
mga, alam nila yung business.
Alam nila yung ano, some of them, of course, will go to the uh, uh, gaming, et cetera.
Gaming.
But how how many can be accommodated?
Hindi masasalo lahat yan, oo.
Di ba? Oh, ganon.
Yan.
And,
So, after effect ito nung ating measure to ban POGO.
mm, oo.
So, kailangan pag-isipan, pagtuunan ng pansin, yung after effects na yan.
Mm.
Okay? It's a...
Kasi, <laughs> dalawa yan eh.
Oh.
Una, siyempre yung mga nandito foreigners who are working in the POGO.
O, paano uwi? Oh.
Paano uwi? If, if for example, if there are about twenty thousand, let us just say twenty thousand. Oh. Hindi mo pwedeng isang sakay lang yan. <laughs> I-schedule mo pa yan. Kaya nga in-schedule ni Presidente up to the end, end of the year, di ba?
At paano hahanapin? Oh?
Ngayon, yung, invent, yung inventaryo ang umpisa doon.
Pare, number one problem, paano hahanapin? <laughs> Ayun.
Yung inventaryo.
Paano mo hahanapin yan?
Ilan ba talaga kayo ng mga pogo-pogo?
Ayan.
Mm.
Kasi yung mga iba, yung sinasabi ng PAGCOR, forty-nine yung meron ng bago, ah, yung I G L, yung license, Internet Gaming License.
License.
Eh, yung mga, yung mga dati, ayan.
four hundred yung wala. four hundred. So bawat isa dyan, four hundred, sa isang libo na lang yung.
Mm, oo. O ilagay mo ng one hundred lang.
Mhm.
Pero four hundred sila.
Mhm.
Mm. O, di ang dami nun.
Oh, ang, ang dami nun. Di forty thousand yun.
<laughs> Nandiyan yan, paikot-ikot ngayon yan.
Oh.
Mm.
Eh ngayon, kung hindi uuwi yan, anong gagawin dito?
Nandito.
Pupunta sa ibang linya.
Oh, activities.
Di bali sana kung yung uh, gagawin nila hanap buhay, eh maayos.
Legitimate na, oo.
Eh kung scamming, hacking sa mga bangko, malaking problema yan.
Ayan. Eh, kung na... So, malaking problema po yan.
Mhm.
Ha, ako naniniwala. Hindi natin masosolve yan kung wala tayong comprehensive plan na naman.
Hmm? What a comprehensive.
Okay, nag-ban tayo eh.
Ano?
Nag-ban tayo.
Hmm.
Dapat, nag, pag-isipan natin, ano mga possible scenario dahil sa ban na yan.
Ng ban, ng ban.
Marami mangyayari. Hmm. Isa na nga yan, yung uh, mga Pilipino napunta na sa Laos
Sa labas, sa labas. Hmm. Hindi lang Laos yan.
na against their will.
Malam, malamang na, nasa ibang bansa.
At nadiskubre nga ng Department of Migrant Workers ang kondisyon nila, kaya may mga pumunta sa embassy, pinauwi na one hundred sixty.
Sa kanang embassy. Hmm.
At marami pa daw doon naghihintay.
Malamang, malamang. Malamang.
Mhm, mhm.
Sa akin, isang epekto yan.
Hmm.
Okay? Ng ban ng POGO. Ano pa yung mga iba epekto? Aba, kailangan natin na scenario building dito at gumawa ng paraan.
Oo.
Kung hindi, it will lead to more problems.
Hmm.
Baka mas malala pa ang problema.
Oh, it will lead to chaos.
Hmm.
Chaos.
Chaos.
Parang bigas. Ano?
Oh, parang bigas.
And here we were several weeks ago or a month, uh, months ago nung in-announce ni Presidente ito, ang ating iniisip eh, baka pumunta sa mga ibang probinsya, ibang regions, doon magtayo.
Eh,
Nang, nangyayari rin yun.
Nangyayari rin yun. Pero ito, eh, we
Nangyayari.
tama yung solusyon ng ban ng POGO
didn't, we didn't foresee this eh.
Oh.
kasi the POGO is
Oo.
Has become.
creating more problems, social uh, problem.
Mm, kaya nga, in, as a matter of fact, gusto sana nila na ano na lang, concentrated, ganito lang.
Mm-hmm.
Oo, i-switch sa gaming.
Mm, si-
Eh, yung switch sa gaming na yun, press release din yun.
matagal din yun.
Ano ba ang ginagawa natin para mapunta ron?
Yun na nga eh. Uh,
Hmm.
Mm.
Meron daw, have you heard of the Pogo Godfather? Ngayon ko lang na, sa Laguna raw eh, na nahuli ng
meron daw eh, magte-testify daw. The Pogo Godfather.
Isa lang, isa lang yun.
P A O C. Ang alam ko may Godfather north of the Pasig.
May mga godfathers eh.
Mm-mm.
Maraming Godfathers.
Marami, siguro, I would say, ano yan, ah, mga lima.
Ah, limang Godfather yan.
Hindi capo de tutti capi to.
Ka- kapo, et cetera yan.
Hindi, hindi.
Capi de <laughs> Capos de tutti capis.
Pero meron yung sinasabi parang Conrad na yun yung kapo. Yun ang talagang total.
Capo de tutti.
Capo de tutti yun.
Ah.
Commission yan eh. It's a commission.
Liu Dong. Liu, Liu Dong.
Mm-mm.
The last week yan, last week.
Pero marami raw pong alias.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Ah. So, pinuri agad daw ni model.
Mm-hmm.
Sino ka para pumuri? Mag, sino ka para mag...
Hindi, she was instrumental in bringing all of this
All, all these issues.
Really?
uh, in the light.
Yes.
Ayan.
Yan, yan.
Acting like president na to ah.
Oh, may ikaw naman.
Ito naman, pare.
<laughs>
Perception is a powerful thing, pare.
Immediate.
Mm.
Pinuri niya daw agad. Galing naman. Siya ba ano da? Pero hindi pa daw tapos ang kanyang trabaho.
Yeah.
Yan. Kuha mo.
Hanggang twenty twenty-eight yan.
Ah, hindi pa tapos ang trabaho. So marami pa po tayong uh, circus.
Oh, may time, may timeline ka hanggang twenty twenty-eight.
May timeline hanggang twenty twenty-eight yan.
Marami pa circus.